Alright mga idol, lutong bulanglang naman tayo ngayon. So bago natin lutuin yung ating bulanglang ay magpiprito muna tayo ng isdang tilapia. Yan ang kapares ng ating gulay na bulanglang mga idol. Alright. Tatlong piraso yung ating tilapia na piprituhin mga idol. Ito naman yung ating kanin mga idol, luto na. Ayan, nag-usok-usok pa. Ayan, magandang araw sa atin lahat mga idol. So ito na yung ating tilapia mga idol, atin ang babalik rin ito. Ayan o. Ayan, magandang araw sa mga followers ko, sa mga kababayan ko, magandang araw sa atin lahat. Ito ngayon ang ating lulutuin mga idol, yung ating bulanglang na gulay. Ito yung ating okra, atin na yan pinutol-putol. Ito yung ating talbos ng karubasa at ito yung ating dahon ng malunggay. Yan ang ating pambulanglang ngayon. Ito yung ating mga sangkap, sibuyas at saka kamatis at saka green chili lang yan mga idol. At saka ito ang pinakamasarap dyan sa bulanglang mga idol. Niyadyad na mais na puti. Ayan, kung di pa kayo nakakapagulay ng ganito mga idol, maggulay kayo sa mga bahay nyo at masarap ito. Ito yung ating tilapia, luto na mga idol. Ayan, lutong bahay lang tayo mga idol. Masarap kumain pagkaluto mong sarili ang kakainin. Ito na yung ating pangalawang salang ng ating tilapia. Dadalawahin na natin mga idol. Ayan, magandang araw sa atin lahat. At kumusta po kayo? Ayan, luto na yung ating pangalawang salang ng ating isdang tilapia. Ayan, simpleng luto lang tayo mga idol. Lutong bahay lang ito. Alright. So ngayon mga idol, luto na yung ating tilapia. Ayan. Ngayon maglalagay naman tayo ng langis dito sa ating kawali at atin naman igigisa yung ating sibuyas. Alright. Tsaka itong ating kamatis, ilalagay na rin natin. Ayan. Atin lang to i-sasangkutsan na maganda-ganda yung ating kamatis mga idol, bago natin lagyan ng tubig. Ayan. Ngayon ilalagay muna natin yung ating niyadyad na mais. Alright. Igigisa natin yung ating niyadyad na mais. Yan. Atin lang imimikos-mikos ito mga idol. Masarap ito na gulay, bulanglang. Yan. Kung kayo di pa nakakapagluto mga idol, magluto kayo ng ganitong gulay sa inyong mga bahay at tiyak masasarapan kayo. Ayan. Di lang natin nalagyan ng bunga ng karubasa at wala tayong nakitang karubasa na medyo mura. Ayan, lagyan na natin ng tubig. Alright. Pangalawang tasa na yan mga idol natin lalagay. Pangatlong tasa na ito mga idol. Alright. So ngayon mga idol, ilalagay natin yung ating sangkap. Lagyan natin ng asin, bitsin at saka itong magic sarap. Atin lang halo-haloin muna mga idol bago natin takpan. Yan. So ngayon tatakpan na natin mga idol para kumulo agad at para maluto na agad yung ating niyadyad na mais. Alright mga idol, pagluto na yung ating mais mga idol, ay ang ating ilalagay naman ay ito ng ating okra. Tapos itong ating karubasa at dahon ng malunggay.
A few minutes later.
So ayan mga idol, after five minutes, ito na yung atin uh, niyadyad na mais. Oh. Simpleng pagkain lang ito mga idol. Mayaman, pagkain mayaman ito mga idol. Mayaman sa sustansya. Alright, shoutout sa mga nakain ng gulay, lalo na sa mga bulanglang. Ayan, mabuhay po tayo at magandang araw sa inyong lahat. Shoutout nga pala dyan kay Boy Gulay. Ayan, magandang araw sa iyo, Master Boy Gulay. So ngayon mga idol, ilalagay naman natin yung atin talbos ng karubasa. Yan. Ito ang masarap na gulay mga idol. Namiss ko itong ganitong gulay. Sa amin kasi sa Bisaya mga idol, hindi naka, hindi naman kinakain yung talbos ng karubasa. Dito ko lang to na na tikman sa parteng Quezon mga idol. So ngayon, tatakpan muna natin mga idol para kumulo naman siya agad. At ito na lang ang natitira nating panghalo sa ating gulay, yung okra at saka yung dahon ng malunggay. Alright. After two minutes mga idol, ayan na yung ating gulay na bulanglang. Ilagay na natin itong ating uh, okra. Ayan. Yan ang simpleng pagkain lang mga idol, pero masustansya yan. Ilagay na rin natin ang green chili. Ilagay na rin natin ang ating dahon ng malunggay. Kunting kulo lang yan mga idol, ay luto na yan yung ating bulanglang. Tiyak mga idol, mga friends, mapaparami na naman ang kain ko nito sa ganitong lutong bulanglang. Alright. At kung nagustuhan nyo naman yung video kong ito, ay huwag nyong kalimutan mag-share, mag-like at mag-comment. At kung bago ka lang sa page ko, ay paki-follow na rin. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. So ayan mga idol, oh. Malapit na maluto yung ating bulanglang na niyadyad na mais with dahon ng karubasa, okra at dahon ng malunggay. Napakasarap itong bulanglang mga idol. Tapos ang kapares natin na ulam ay pritong tilapia. So ayan mga idol, kunting kulo na lang ito at maluluto na. Tatakpan muna natin mga idol. So after two minutes mga idol, ito na yung ating bulanglang na gulay. Luto na yan mga idol. Ayan, masarap kumain mga idol pag mainit pa ang ating sabaw. Ayan, mainit pa ang ating gulay. Pwede na tayong kumain. Ganun lang kasimple. Lutong bahay lang mga idol. Titikman muna natin. Ayan mga idol, mga friends. Okay-okay ang lasa ng ating bulanglang. Ngayon pwede na tayong kumain mga idol. Napakasarap ng gulay na ito. Tapos ang kapares natin idol na ulam ay itong ating tilapia na pinirito. Alright. So hanggang dito lang at maraming salamat at magandang araw sa atin lahat.